Sa video na ito, ipapakita natin kung paano magluto ng masarap na Pusit Bicol Express. Gagamit tayo ng mga simpleng sangkap gaya ng pusit, gata ng niyog, kamatis, bawang, sibuyas, at siling haba para makuha ang tamang linamnam at anghang ng Bicol Express. Madaling sundan at siguradong ulam na ulam. Perfect ito sa mainit na kanin. Tara, lutuin na natin! Una, nating gawin, maghanda muna tayo ng mga sangkap. Maghiwa ng kamatis, luya, sibuyas, bawang at siling haba para dediretso na tayo pag magsimula na tayong magluto maya-maya. Magpapainit lang ng kawali at maglagay na ng mantika. Kapag ito'y mainit na, ilagay ang luya, gisahin lang ito ng ilang segundo at ilagay na ang bawang at sibuyas. Gisahin lang ng 30 segundo o hanggang maging brown ng kaunti at lumabas ang aroma. Kapag maging golden brown na ang sibuyas at bawang, ilagay na ang pusit at gisahin lang ito ng ilang minuto hanggang lumabas ang katas ng pusit. Budburan lang natin ng asin na para magkaroon na ito ng lasa at lutuin lang ng 2 minuto para lumabas ang sariling katas ng pusit. Huwag i-overcook ang pusit para hindi maging guma ito pag atin ng kakainin. Hahanguin lang natin ang pusit gamit ang strainer kasi ihiwalay ko sa pagluluto ang ating gata o sauce para iwas ma-overcook ang ating pusit. At saka itabi na rin natin ang sabaw nito, may paggagamitan tayo niyan maya-maya. Sa parehong kawali, maglagay ng mantika at magisa ng bawang at sibuyas. Gisahin lang ng ilang segundo at ilagay ang luya. Ito'y dagdag aroma sa ating niluluto. Sunod, ilagay ang kamatis. Gisahin lang din ng ilang segundo upang lumambot ang kamatis. Ito na yung part na may paggagamitan tayo ng sabaw na itinabi natin kanina. Ilagay na ang sabaw ng pusit at pakuluan lang ng ilang minuto. Maglagay ng oyster sauce, dagdag pampalinamnam at pampakulay ng ating niluluto. Ngayon ilagay na ang gata sa kawali. Gata sa pouch pala aking ginagamit yung Coco Mama. Ito lang kasi madali magamit kisa magkayod pa tayo ng niyog at ito'y madalian lang ito aking niluluto. Pare-pareho lang din naman ang kalalabasan. Paghaluin lang ito at hayaang kumulo hanggang sa lumapot ang sabaw.
Ilagay na ang sili haba pampaanghang ng ating niluluto, ito'y literal na Bicol Express dahil sa dala ng anghang nito. Paghalu-haluin lang, hayaang kumulo at mag-reduce ang sabaw at lumabas na ang kaunting oily sa gata. Ngayon ilagay na ang pusit na nagisa natin kanina. Paghalu-haluin lang ito at lutuin ng 2 minuto. Huwag sosobra para hindi maging rubbery o maging makunat ang pusit na ating niluluto. Magdagdag ng siling haba depende at sa inyo kung gusto sobrang anghang ay bahala na kayo kasi ako gusto ng extra spicy. Timplahan ng asin, magic seasoning at vetsin, maglagay na rin ng asukal kung gusto nyo ng kaunti tamis at linamnam sa inyong niluluto ayon sa panlasa. At ayan, luto na ang ating pusit na Bicol Express. Perfect sa kanin at siguradong ulam na ulam. Kung nagustuhan mo ang recipe na to, huwag kalimutang i-like at i-share. Kita kits sa susunod na luto.
Late na ra pa siya.